Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dra. Regina Navarro, isang manggagamot na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Maaaring hindi ninyo namamalayan, pero baka ang inyong utak ay nakaranas na ng isang tahimik na babala ng stroke habang kayo ay naglalakad lamang mula sa kusina patungo sa inyong silid-tulugan. At nangyari ito nang wala kayong kamalay-malay. Ipapakita ko po sa inyo kung paano mismo proprotektahan ang inyong utak simula bukas dahil nangyayari ito sa 8 sa bawat 10 senior tuwing umaga. Magugulat kayo sa aking ibubunyag. Ang mga gawain sa umaga na pinaniniwalaan ng karamihan na malusog at normal ay siya palang palihim na naghahanda sa ating isipan para sa kapahamakan. Habang kayo ay nagsisipilyo at nagtitimpla ng kape, ang inyong mga ugat ay sumisikip, ang inyong presyon ng dugo ay tumataas, at ang inyong utak ay nahihirapang makuha ang oxygen na lubos nitong kailangan. Ang matututunan ninyo ngayon ay ginamit na ng daan-daang pasyente ko para baguhin ang kanilang mga umaga mula sa pagiging isang mapanganib na oras para sa stroke patungo sa pagiging isang mabisang sandata para sa proteksyon ng utak. Kung kayo po ay higit sa 100 anyos at nais pangalagaan ang inyong buhay, kalayaan at memorya, i-click po ninyo ang subscribe button. Ngayon, ating susuriin ang 7 karaniwang gawi sa umaga na palihim na nagpapataas ng panganib ng stroke sa mga taong higit sa edad 60. Sasabihin ko rin sa inyo ang eksaktong gawain sa umaga na maaaring magpababa ng inyong panganib sa stroke ng hanggang 50%. Hayaan ninyo akong magsimula sa pagbabahagi ng isang insidente na nangyari sa aming ER 3 linggo na ang nakalipas na tuluyang nagpabago sa aking pananaw sa mga gawain sa umaga. Alas 8:30 ng umaga Martes nang isugod sa aming emergency room sa isang ospital sa Quezon City si Aling Margarita. Siya ay 77 taong gulang, isang retiradong guro, nagyoyoga 3 beses sa isang linggo at iniinom ang kanyang mga gamot ayon sa reseta. Lahat ng senyales ng isang taong maingat sa kanyang kalusugan. Gayunpaman, noong umagang yon, bigla siyang nawalan ng malay sa kanyang kusina habang naghahanda ng almusal. Natagpuan siya ng kanyang asawa sa sahig, hindi makapagsalita, nalilito, at ganap na mahina ang kanang braso.
Karamihan sa kanyang mga sintomas ay nawala na pagdating ng ambulansya, ngunit alam na alam ko kung ano ang nangyari. Nakaranas siya ng tinatawag na mini-stroke o transient ischemic attack, TIA. Nang tanungin ko si Aling Margarita na ilarawan ang kanyang partikular na ritual sa umaga ito, ang lubos na nagpagimbal sa akin. Inisa-isa niya ang 7 gawain na sinusunod ng milyon-milyong senior araw-araw sa paniniwalang ang mga ito ay hindi nakasasama. Nang baguhin namin ang 7 gawin na ito sa umaga 3 buwan nang hindi nakararanas si Aling Margarita ng anumang problemang neurolohikal. Kailangan po ninyong maunawaan kung bakit ang unang oras pagkatapos magising ay ang pinakamapanganib na yugto ng araw para sa inyong utak. Karamihan sa mga tao ay hindi alam ang katotohanan ito tungkol sa tiyempo ng stroke. Hindi po basta-basta nagpapasya ang inyong utak na magkaroon ng stroke sa ganap na 3:00 ng hapon. Ayon sa pananaliksik ng American Heart Association noong 23, ang pinakamataas na bilang ng kaso ng stroke ay nangyayari sa unang 2 oras pagkatapos magising at kadalasang nagaganap sa pagitan ng alas 6 at alas 10 ng umaga. Ang panahon ng paglipat mula sa pagtulog patungo sa paggising ay kung kailan pinaka-vulnerable ang inyong utak. Sa gabi, bumabagal ang tibok ng inyong puso, lumalapot ng bahagya ang inyong dugo, at karaniwang bumababa ang inyong presyon. Pagkagising ninyo, kailangang mabilis na iakma ng inyong katawan ang presyon ng dugo, sirkulasyon at paghahatid ng oxygen upang matugunan ang mga pangangailangan ng pagiging gising. Ang morning rush bara na ito ay maaaring maging sobra para sa maselang supply ng dugo sa utak ng mga nakatatanda na ang mga ugat ay hindi na gaanong nababanat. Ang 7 gawin na ibabahagi ko ay may malalim na epekto sa daloy ng dugo sa inyong utak sa kritikal na oras na ito sa umaga. At ang mga tila hindi nakapipinsalang gawaing ito ay maaaring gawing isang nag-aabang na stroke ang isang ordinaryong paggising para sa mga taong higit sa 60. Ano nga ba ang ginagawa ni Aling Margarita tuwing umaga na naglalagay sa panganib sa kanyang utak? Magsimula tayo sa unang gawi na kasalukuyang nangyayari sa milyon-milyong silid-tulugan. Unang gawi agad na pagbangon sa kama pagkagising. Sinabi sa akin ni Aling Margarita na ipinagmamalaki niya na hindi siya nagsasayang ng oras sa umaga. Pagtunog ng alarma, diretso nang itinatapak ang mga paa sa sahig at sinisimulan na ang araw. Pamilyar po ba ito sa inyo? Ito ang hindi alam ni Aling Margarita.
Kapag bigla kayong tumayo mula sa pagkakahiga, lalo na pagkatapos ng 7 o 8 oras na tulog, ang inyong presyon ng dugo ay maaaring bumaba ng 20 mm of mercury mmHg o higit pa. Ito po yung tinatawag na orthostatic hypotension, kung saan sa loob ng 15 mahahalagang segundo, hindi nakakakuha ng sapat na oxygen ang inyong utak. Maaari kayong makaranas ng panlalabo ng paningin na parang nasa tunnel, biglaang pagkahilo o pangangatog ng tuhod sa unang hakbang na yon. Hindi lang masama sa pakiramdam ang sandaling iyon, kundi isa rin itong babala na nahihirapan ang inyong utak. Ang solusyon ay ang tinatawag kong 90-second rule o patakaran ng 90 segundo. Pagkagising, maglaan ng 10 segundo para huminga ng malalim, 20 segundo para iunat at igalaw ang inyong mga kamay at bukong-bukong para mapabuti ang daloy ng dugo. 20 segundo para dahan-dahang umupo. 40 segundo para hayaang mag-adjust ang inyong katawan. At saka pa lamang tumayo. Sinabi sa akin ni Aling Margarita na matapos gawin ang maliit na pagbabagong ito, nawala ang gaan ng ulo o pagkahilo na ilang buwan na niyang nararanasan tuwing umaga. Iyon pala ay sigaw ng tulong ng kanyang utak na inakala niyang simpleng epekto lang ng pagtanda. Mag-type po ng nahihilo sa comment section kung nakaranas na kayo ng biglaang pagkahilo pagkagising sa umaga. Hindi po yon imahinasyon ninyo at hindi kayo nag-iisa. Ikalawang gawi, dumiretso sa kape sa halip na tubig. Kape muna bago ang lahat. Iyan ang motto ni Aling Margarita. Ngunit ito ang hindi niya alam. Pagkatapos ng 7 o 8 oras na tulog, ang inyong katawan ay bahagya ng dehydrated. Kapag isinabay pa rito ang epekto ng caffeine na nagpapasikip ng mga ugat, kasama pa ng mas malapot ninyong dugo at mabagal na sirkulasyon, ito ay lumilikha ng isang perpektong bagyo. Si Mang David, isang 71 taong gulang kong pasyente, ay pumunta sa akin dahil sa malakas na kabog ng kanyang dibdib tuwing umaga pagkatapos ng kanyang unang tasa ng kape. Nang suriin namin ang kanyang hydration level, nalaman naming ang kanyang dugo ay sobrang lapot sa umaga, kaya't ang kanyang puso ay kailangang magtrabaho ng husto para maibomba ito sa kanyang mga ugat. Ang lunas ay simple ngunit epektibo. Bago uminom ng anumang may caffeine, uminom muna ng isang baso, mga 240 ml ng tubig na nasa room temperature. Para sa mas mabilis na absorption, magdagdag ng isang kurot ng sea salt o 1 kutsarita ng katas ng lemon.
Sa loob lamang ng isang linggo, huminto ang mga palpitations o malakas na kabog ng dibdib ni Mang David sa umaga. Ikatlong gawi, pagkain ng masusustansyang mamon almusal na nagtatago ng 400 hanggang 600 mg ng sodium. Inakala ni Aling Margarita na malusog ang kanyang kinakain na whole grain bread at quick oatmeal. Hindi niya alam na ang mga tila masusustansyang pagkaing ito ay nagpupuno sa kanyang mga ugat ng sodium bago pa man sila magkaroon ng pagkakataong mag-warm up. Ang mga protein bread, processed meat tulad ng hamon o longganisa, bran muffins at instant oats ay maaaring maglaman ng 300 hanggang 400 ng sodium bawat serving. Kung pagsasamahin ninyo ang ilan sa mga ito, aabot kayo sa 600 mg bago pa man sumapit ang alas 9 ng umaga. Ang sobrang presyo na yon ay direktang nakakaapekto sa maliliit na ugat sa inyong utak. Ang blood pressure ni Aling Sara, 73 taong gulang, ay umaabot sa 140/90 sa loob ng 30 minuto matapos kumain ng almusal. Nang palitan namin ng plain rolled oats na may mga prutas ang kanyang flavored instant porridge, bumaba ng 20 puntos ang kanyang presyon sa umaga. Sikaping limitahan ang inyong sodium intake sa 300 mg o mas mababa pa bago mag alas 9 ng umaga. Gawing 2-3 ng inyong almusal ay prutas at gulay at 1/3 ay complex carbohydrates at protina. Ikaapat na gawi, pag-inom ng maraming itim na kape nang walang laman ang tiyan. Umiinom si Aling Margarita ng dalawang malaking tasa ng kape sa pag-asang magkakaroon siya ng lakas para sa buong araw. Sa halip, ito ay nagdudulot ng paninikip ng kanyang mga ugat at pagbilis ng kanyang pulso dahil sa 30% hanggang 60% na pagtaas ng adrenaline. Si Mang Tomas, 69 anyos, ay tatlong beses nang napunta sa aming emergency room dahil sa pag-aakalang inaatake siya sa puso. Ngunit lumabas na ito ay acid reflux na dulot ng kape. Ang solusyon ay hindi ang pagtigil sa kape, kundi ang pagkain muna ng pangsapin sa tiyan. 5 pirasong almonds, isang nilagang itlog, o kalahati ng saging ay sapat na. Limitahan ang inyong kape sa isang tasa katumbas ng 115 mg ng caffeine at maghintay ng kalahating oras bago uminom muli. Ikalimang gawi, pagbabalewala sa bahagyang pagkahilo, pautal-utal na pagsasalita o pamamanhid ng mga daliri sa umaga. Ito po ang gawi na pinakakinatatakutan ko. Ikinuwento sa akin ni Aling Margarita na madalas siyang nahihirapang magsalita, karaniwan sa unang oras pagkagising. Inakala niyang dala lang ito ng antok.
Ang mga sintomas na ito ay hindi po simpleng pagkaantok. Ito ay mga transient ischemic attacks o TIA, mga babala na karaniwang nauuna ng 12 hanggang 24 na oras bago ang isang malaking stroke. Anumang paglaylay ng mukha, panghihina ng isang kamay o hirap sa pagsasalita na nawawala sa loob ng wala pang 10 minuto ay isang medikal na emergency. Tandaan po ninyo ang FAST. Face, mukha. May paglaylay ba sa isang bahagi ng mukha? Arm, braso. Mahina ba ang isang braso? Speech, pagsasalita. Hirap ba siyang magsalita? Time, oras-oras na para tumawag sa 911 o isugod sa ospital. Itala ang oras, petsa at kung ano ang nangyari kahit na nawala ang mga sintomas at agad na makipag-ugnayan sa inyong doktor. Sa katunayan, ang hirap sa pagsasalita ni Aling Margarita sa umaga ay serye na pala ng mga mini-stroke na nagbababala sa kanya tungkol sa paparating na malaking stroke. Kung binaliwala niya ang mga ito, maaaring nawala sa kanya ang lahat. Ika-6 na gawi, sabay-sabay na pag-inom ng lahat ng gamot sa umaga, minsan ay kasabay pa ng kape. Sinasabayan ni Aling Margarita ng kanyang unang tasa ng kape ang pag-inom ng kanyang aspirin, gamot sa thyroid at gamot sa presyon. Hindi niya alam ang mga posibleng mapanganib na reaksyon na idinudulot ng kombinasyong ito. Ang caffeine ay maaaring magdulot ng mapanganib na pagtaas o pagbagsak ng epekto ng mga gamot sa presyon. Ang green tea, halimbawa, ay maaaring lalong magpababa ng presyon sa mapanganib na antas kapag isinabay sa mga beta blocker. Si Aling Ruth, 75, ay nakararanas ng presyon na mas mababa sa 160 isang oras matapos inumin ang kanyang mga gamot sa umaga kasabay ng kape. Gumamit po ng pill organizer na may alarma. Basahin ang mga direksyon sa bawat label ng gamot tulad ng iwasan ang caffeine o inumin kasabay ng pagkain. Paghiwalayin ng kahit kalahating oras ang pag-inom ng mga gamot na maaaring magkaroon ng interaksyon. Ang inyong mga gamot ay para protektahan kayo, ngunit kung iinumin lamang sa tamang paraan. Ikapitong gawi, pagpipigil sa pag-ihi at pagpapatuloy sa pag-browse sa cellphone habang nakahiga pa sa kama. Inamin ni Aling Margarita na kahit naiihi na siya, mas gusto pa niyang tingnan muna ang mga balita at email bago bumangon. Para sa kanya, hindi naman nakasasama ang pagpipigil ng ilang minuto. Si Mang Frank, Taong gulang ay nakararanas ng biglaang malakas na kabog ng dibdib tuwing sa wakas ay tatayo siya para pumunta sa banyo. Pagkagising, pumunta na sa banyo sa loob ng 5 minuto. Bawasan ang pag-inom ng likido 2 oras bago matulog. Kung gumigising kayo ng higit sa dalawang beses sa isang gabi, makipag-usap sa inyong doktor tungkol sa mga problema sa prostate o sa tiyempo ng inyong mga diuretic. Ngayon, gusto kong maglaan kayo ng sandali para suriin ang inyong sarili. Narito ang limang senyales na maaring ang inyong mga gawi sa umaga ay nakakaapekto na sa inyong utak. Bilangin kung ilan sa mga ito ang nangyayari sa inyo. Pagkatapos, i-comment sa ibaba ang bilang. Panlalabo ng paningin o biglaang pagkahilo kapag tumatayo sa umaga. Mabilis o malakas na kabog ng puso pagkatapos ng unang tasa ng kape. Pagbasa ng presyon ng dugo na higit sa 140 sa 90 sa loob ng 30 minuto matapos mag-almusal. Anumang pamamanhid, panghihina ng hawak o hirap sa pagsasalita na tumatagal ng wala pang 10 minuto. Ang biglaang malakas na kabog ng inyong puso kapag sa wakas ay bumangon na kayo. Ilan sa mga babalang ito ang nararanasan ninyo? I-comment ang numero sa ibaba. Kung nakabilang kayo ng dalawa o higit pa, ang inyong mga gawi sa umaga ay naglalagay sa panganib sa inyong utak. Ngunit ang mabuting balita ay maaari nating simulan itong ayusin bukas. Naaalala niyo ba ang pagbagsak ni Aling Margarita noong Martes ng umaga sa kanyang kusina 6 na buwan matapos niyang simulan ang tinatawag kong ritual sa umaga na ligtas sa stroke? May sinabi siya sa akin na nagpangiti sa akin. "Doktora, pakiramdam ko po ay talagang handa ang utak ko para sa buong araw kapag gumigising ako." Sabi niya, "Mas matalas po ang pakiramdam ko kaysa sa mga nakaraang taon at nawala na ang pagkatuliro at pagkahilo." Ito po ang eksaktong ginagawa ni Aling Margarita ngayon na ipinapayo ko sa lahat ng aking mga pasyente na higit sa 60. Una, maghanda sa gabi bago matulog. Ilagay na sa inyong counter ang inyong pill organizer, mga sangkap para sa mababang sodium na almusal at isang baso ng tubig. Tanggalin ang panghuhula dahil ang utak ninyo sa umaga ay hindi ang pinakamagaling sa paggawa ng desisyon. Ikalawa, sundin ang patakaran ng 9 segundo sa pagbangon. Huminga ng malalim, gumalaw ng marahan, umupo, ng dahan-dahan huminto, nang nakatapak ang mga paa sa sahig at saka pa lamang tumayo. Binibigyan nito ng oras ang inyong cardiovascular system na mag-adjust ng ligtas. Ikatlo, mag-hydrate, pagkatapos ay kumain ng kaunting protina at saka pa lamang uminom ng may caffeine sa eksaktong pagkakasunod-sunod na yan.
Tubig para palabnawin ang inyong dugo, pagkain para maging pananggalang sa epekto ng kape at kape para magbigay enerhiya ng hindi ginugulo ang inyong sistema. Ikaapat, sa loob ng isang linggo, itala ang inyong presyon ng dugo at anumang kakaibang sintomas. Magsisimula ninyong makita ang eksaktong epekto ng inyong mga desisyon sa umaga sa inyong utak. Ang mga pattern o paulit-ulit na pangyayari ay mas mahalaga kaysa sa iisang numero lamang. Ikalima, ibahagi ang kaalamang ito sa isang miyembro ng pamilya o malapit na kaibigan para sila rin ay makakilala ng mga babala. Ang pagkakaroon ng ibang tao na may alam sa mga banayad na senyales ng stroke ay maaring magligtas ng inyong buhay. Ang maliliit at tuloy-tuloy na pagbabago ay mas mainam kaysa sa malalaki at hindi napapanatiling overhaul. Ang inyong utak ang unang makakapansin ng pagkakaiba, susunod ang inyong enerhiya at ang inyong kumpiyansa na tunay ninyong pinoprotektahan ang inyong pinakamahalagang yaman. Ang inyong gawain bukas ng umaga ang magpapasya kung ang inyong utak ay mapoprotektahan o malalagay sa panganib. Pagdating sa pag-iwas sa stroke pagkatapos ng edad 60, walang gitnang landas. Isang mahalagang aral. Ang kalusugan po natin, lalo na ang ating utak, ay ang pinakamahalaga nating yaman. Huwag po nating isipin na huli na ang lahat para magbago. Bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang alagaan ang ating sarili. Nasa ating mga kamay ang kapangyarihang gumawa ng mga desisyon na magpapahaba at magpapaganda ng kalidad ng ating buhay. Ang kaalaman ay kapangyarihan at ngayon, meron na kayong kapangyarihan na iyon. Kung sa tingin ninyo ay nakatulong ang impormasyong ito, pakipindot po ang like button at i-forward ang video na ito sa lahat ng taong higit sa 60 na maaaring makinabang sa pag-alam kahit isa lang sa mga mapanganib na gawi sa umaga. Para sa karagdagang mga paraan para protektahan ang utak, mag-subscribe po kayo sa aming channel. Huminto po muna tayo ngayon. Pumili ng isang gawi na gusto ninyong baguhin simula bukas. Isulat ang numero nito sa ibaba at itag ang isang kaibigan para maprotektahan din nila ang kanilang utak. Ang inyong dedikasyon ay maaaring magligtas ng dalawang buhay. Tandaan po, ang pag-iwas sa stroke ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung paano nakakaapekto ang inyong mga pang-araw-araw na desisyon sa kalusugan ng inyong utak.
Maaaring magulat kayo na mas malaki ang inyong kontrol sa unang oras ng inyong araw kaysa sa inaakala ninyo. Ang impormasyong ito ay hindi nilalayong palitan ang propesyonal na payong medikal. Ito ay pangunahing naglalayong magbigay kaalaman lamang. Palaging kumonsulta sa inyong healthcare practitioner bago baguhin ang tiyempo ng inyong mga gamot o kung nakararanas kayo ng anumang nakababahalang sintomas. Tandaan po ang simpleng katotohanan ito: alagaan ang inyong umaga at poprotektahan ninyo ang inyong utak.